Magandang hapon po sa inyong lahat, mahal kong mga kababayan, kapuso. Sa buong Pilipinas, sa buong mundo. Ngayon po ay Huwebes at live po tayo through Twitter, Facebook, YouTube, at of course, the number one channel sa mga puso nyo, Channel seven G M A seven. Kaya ko po pinapakita to. Ayan po, mga kababayan, three million nine hundred ninety-four thousand seven hundred twenty sa ating pong Facebook, followers, YouTube, subscribers, two million seven hundred seventy. Alam nyo, mga kababayan, lahat po ng kanilang mga mensahe, eh, parang ayoko silang biguin. Gusto nila akong kumanta, di ba? Ayokong gawin to, pero gagawin ko to para lang sa inyo. Kilala niyo naman ako, hindi naman ako singer. Mga kababayan, ang kantang ito ay nilikha at titik at sa paggawa ng kantang ito ni Mister Vehnee Saturno. Sana ho magustuhan niyo ang aking kasuotan. <laughs> Luzon, Visayas, Mindanao at buong mundo, makinig. Diyan lang kayo. Huwag kayong gagalaw. Huwag kayong aalis. Matindi ngayon ang papremyo ko. Tumutok kayo. Marami akong ibibigay na kasiyahan sa inyo. Pero bago ang lahat, gusto niyo ba akong kumanta? Siyempre! Kayo, sa inyong mga tahanan, gusto ko kayo madinig. Gusto nila. <laughs> Gusto nila. Para sa inyo to. Please lang ho. Please, ramdaman nyo yung kantang ito. Isa puso't sa isip nyo. Tandaan nyo, ang boses ito. Dalawa lang ang may ganyan. Ako at si Senator Manny Pacquiao. <laughs> Dalawa lang ho kami may boses na ganyan at nagugustuhan nyo. Senator Manny Pacquiao, pakinggan mo to. Mas mataas lang ang boses ko sa'yo.
Lagi mong tinatanong sa akin kung tunay ang pag-ibig ko. Basta't ang lagi mo naiisipin, tanging ikaw ang siyang lahat sa akin. Three, four. Siyempre, ikaw lang ang aking iisipin, ang aking hahanapin, ang aking susuyuin, ang aking yayakapin sa araw at gabi, ikaw lang sa akin. Oh, siyempre, ikaw lang ang aking iisipin, ang aking tatawagin, ang nais kong kapiling pag may paglalambing. Oh, siyempre, ikaw lamang para sa akin. Ladies and gentlemen, the Plastic Band. Pag-ibig ko sa'yo'y paniwalaan, laging ikaw, kailan pa man. Pangako na hindi ka iiwanan, ay mahal, para sa'yo'y ganyan. Siyempre, ikaw lang ang aking iibigin, ang aking hahanapin, ang aking susuyuin, ang aking yayakapin sa araw at gabi, ikaw lang sa akin. Oh, siyempre, ikaw lang ang aking iisipin, ang aking tatawagin, ang nais kong kapiling pag may paglalambing. Oh, siyempre, ikaw lamang para sa akin. Ladies and gentlemen, the Plastic Band!
Siyempre, ikaw lang ang aking iibigin, ang aking hahanapin, ang aking susuyuin, ang aking yayakapin sa araw at gabi, ikaw lang sa akin. Oh, siyempre. Wow! Thank you very much. Live na live po yan.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated.
Mula Hilaga
Yun lang!
timog at